Good morning, good morning mga boss. three forty-five ngayon. Ah, October twenty-four mga boss, yan. Iba naman ito, pampano naman ito yung ating isdang tinatawaran. Ah, mga boss, doon sa mga fish lover, pagkakataon nyo na. At lahat ng komisyon ngayon meron. May mga isda. Mapangulong man, makitang man, o kung ano man, may isda ha. Dito tayo sa dulo ngayon, ha, nasa gitna tayo. And then, babalik tayo na sa kabila. Gayon din, no? Marami rin mga boss, yan. Pagpunta ron, lahat po ng komisyon may isda rin. Yan. Ang dagat maganda naman. Kaya doon sa mga fish lover, pagkakataon na natin ngayon. Doon sa mahilig sa isda, pagkakataon nyo na at narito na ang iba't ibang klase ng isda. Lalapitan natin. Kasi yan ang tanigi, mga dalagang bukid. Lahat yan mga boss meron. Yan. Titingnan ko muna yung isa. Yan. Diretso doon mga boss. Hindi pa lang tayo makalusot na ako yung nananawan din eh. Yan ang tanigi. Ang gaganda ng mga tanigi. Yan mga boss. Oh. Ang gaganda. Ito yung fishport ng Dalahican. Maluwang, malinis, bago, pang turista mga boss. Ika nga'y pang turista. Pagdating din eh, maluwang, malinis, malaki, panturista rin. Ah. Okay, hanggang dito na lang. Kasi Maka-TRILLO nagsasabing ang kalusugan ay isang yaman kaya mga boss ating pag-ingatan sa pagkataking naranasan. Thank you and God bless.